Kung tatanungin mo ang mga Kristiyano, ano ba ang religion ni Jesus? Iba-iba ang sagot. Sabihin ng iba, wala. Sabihin ng iba, Judaism. Hindi mo naman masasabi na Christianity ang religion ni Jesus eh. Dahil ang Christianity ay yung mga taong sumusunod ni Christ. Si Jesus Christ, anong religion niya? Wala. Eh, pagano? Eh, kung Judaism din ang relihiyon niya, eh, dapat kayo, Judaism rin, di ba ba? Kawawa kayo mga kapatid, eh, talagang windang-windang kayo eh. Ano ba talaga ang religion ni Jesus? Eh, kung Judaism si Jesus, dapat ang religion din ninyo, Judaism. Wala talagang klarong sagot ninyo mga kapatid. Kawawa kayo sa inyong relihiyon. Ha? Muslim, tanungin mo ang Muslim, isa lang ang sagot. Ang religion ni Jesus, Islam. Submission to the will of Allah. Lahat ng Muslim, sabihin niya, Islam. Kayo, mayroong magsabi, wala siyang relihiyon. Mayroong magsabi, Judaism. <laughs> Salamat po.